Namamakyo ka.
Bakit nga ba? You tell me!
Huwag kang namamakyo.
Bakit nga ba?
Isinuko na ng kontrobersyal na motovlogger na si Yanna ang kanyang driver's license sa Land Transportation Office o LTO. Kaugnay ito sa viral na insidente ng road rage sa Zambales na kinasangkutan niya. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, personal na isinurrender ni Yanna ang kanyang lisensya kay Intelligence and Investigation Division Chief Renante Militante. Una nang sinuspindi ng LTO ang lisensya ni Yanna sa loob ng 90 days bilang preventive measure, ngunit hindi niya isinama ang motorsiklong gamit niya sa insidente. Lumalabas sa investigasyon ng LTO na hindi nakapangalan kay Yanna ang naturang motorsiklo kundi sa kanyang kaibigan. Inaasahang ipapadala naman ng may-ari ang motor sa susunod na pagdinig. Pagkatapos ng masusing investigasyon, magpapasya naman ang LTO kung tuluyan ang babawiin o hindi ang lisensya ni Yanna. Kung matatandaan na tanging abogado lang ang ipinadala ng kontrobersyal na motorcycle vlogger na si Yanna sa ginanap ng pagdinig ng Land Transportation Office. Ang nakaalitan niyang pick-up truck driver sumipot at sinabing hindi niya alam nung una na babae pala ang rider na sumenyas ng nag-dirty finger sa kanya. Representative ni Attorney Ace Jurado si Yanna o Alyannah Aguinaldo sa naturang pagdinig na ginawa kasunod ng show cause order na inilabas ng LTO laban sa kanyang kliyente. Nag-ugat ang show cause order ng LTO bunga ng viral video ni Yanna na nakikitang nakikipagsagutan siya sa driver na si Jimmy Pascua na naunang nag-dirty finger matapos umano siyang muntik na magitgit sa isang kalsada sa Zambales. Sa naturang pagdinig, binasa ni Attorney Jurado ang sulat ni Yanna na humingi ng paumanhin sa ahensya at maging kay Pascua at sa pamilya nito at sa iba pang nasaktan sa kanyang inasal. Inihayag din ni Yanna sa sulat na naapektuhan rin umano at nadadamay ang kanyang pamilya at nakatanggap din umano sila ng pagbabanta sa buhay. Gagawin na lang umano niya ang pagpapaliwanag sa tamang lugar at sa tamang pagkakataon. Sinabi naman ng driver na si Jimmy Pascua na itutuloy niya ang pagsasampa ng kaso sa korte ni Yanna dahil sa ginawa nitong pamamahiya sa kanya at nadamay din umano ang kanyang pamilya. Ipinaalam din ni Pascua na kinausap ng kanyang kapatid si Yanna para alisin ang video pero hindi raw ginawa ng vlogger. Ayon pa kay Pascua, hindi rin umano ipinakita ni Yanna sa ipinost itong video ang buong pangyayari kung bakit muntik na niyang madikitan ang motorsiklong minamaneho ng vlogger. Sinabi pa ni Pascua na handa umano niyang palampasin ang pamamakyo ni Yanna ng sandaling iyon pero hinintay daw siya sa tulay kaya siya bumaba sa kanyang sasakyan. Ano ba ang reaksyon ninyo dito sa ating video? Karapat-dapat ba ang ginawa ng LTO dito kay Yanna? I-comment sa ating comment section ang inyong reaksyon. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.